O ang ating mga sarili. Dapat tayo magkaisa. Ang kailangan natin ngayon, lakas ng loob.
Uwa! Bravo! Bravo! Very well said. Ang galing mo manermon.
Pasok! Magtis kayo dyan! Matulog kayo sa semento!
Kaya ako pinasok ng mga parents ko rito. Sa labas daw. Puro danger. Puro violence. Pero dito sa loob ng school, mas grabe danger pala ang aabutin ko.
Buti ka pa. Anak mayaman ka eh. Eh ako, scholar lang ako rito. At saka, wala akong magulang na sasalo sa mga problema ko. Pero ano, nasabit ako, nadamay ako sa mga problema ng mga anak mayaman kayo.
Kasalanan ng magulang mo yan. Naging mahirap sila. Tamad siguro sila noon. Kaya huwag mong isisisi sa amin ang pagiging mayaman namin, ha.
Ang iba sa mga magulang natin, walang laman ang isip, kundi business, power, pera, pera, puro pandaraya. Manalo lang sila sa eleksyon. Kahit naman daya. Itutuloy na pala natin. This is a case of what you give, you get.
Di ba tawag doon karma?
Tama na yan. Hindi natin dapat sinisisi ang ating mga magulang o ang ating mga sarili. Dapat tayo magkaisa. Ang kailangan natin ngayon, lakas ng loob.
Uwa! Bravo! Bravo! Very well said. Ang galing mo manermon. Pamano nga, Father Guillermo Miranda?
Masyadong matalim ang dila mo. Marami na nasaktan yan. Marami na nasugatan.
Para kumilos. Para tumapang. Kailangan may masugatan. Kailangan gamitin ang matatalas na dila. Dahil kung hindi ko ikukontrahin, paano pa natin malalaman kung makalabas tayo dito?
Eh sino may sabi sa'yo hindi tayo makakalabas dito? Anong meron ng mga terorista para matakot tayo? Kung wala tayong makikitang paraan, gagawa tayo.
Anong gagamitin natin? Eto?
Hindi. Eto. Higit na malakas ang utak sa kahit anumang armas. Kung meron ka nito, kaya mong kontrolin ang mundo. Ewan ko na lang sa'yo. Baka yung utak mo, nandyan!
Huwa!
Yan ang parati mong pinagmamayabang. Yang utak mo, yan laman ng ulo mo, yan mga trophies mo, plake mo, mga medalya mo. Magagamit ba natin ngayon yan? Ha? Kung mamamatay tayo ngayon, may babalik ba niyan ang buhay mo, ha, kid?
Hindi nasusukat ang buhay sa haba na inilagi mo sa mundo. Ikaw, ano na ibigay mo? Ha? Kayabangan? Kasakiman? Karahasan?
Yang sinasabi mong kayabangan, kasakiman, karahasan, yan ang nagtutulak sa mga api para gumanti. At yan, yan ang ambag ko sa mundo.
Tanda mo yan.
Yan ang hirap sa atin. Hindi tayo magkasundo-sundo. Kontrahan tayo ng kontrahan. Lagi magkaibang takbo ng mga isip natin. Hindi na nagtagpo. Para tayo silang gitara eh. Paano makakabuo ng magandang tunog ang gitara? Eh, wasak na! Ha?
Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na, tatakas na ako.
Benji! Tama na, pare.
Ayoko na! Ayoko na, bitawan
Baka marinig tayo,
Pare,
niyo ako.
pare.
tama na.
Tama na, tol. Tama ka lang eh.
Baka marinig tayo mga terorista.
Tayo lahat.
Takas na ako, tatakas na ako.
Tama na.
Mamamatay tayo lahat dito. Ayoko na, ayoko na!
Pigilan niyo yan!
Ayoko na!
Pare, baka marinig tayo.